Happy birthday po. Eh, yun lang.
Banggitin yung pangalan niya.
Happy birthday, Mona.
Hi Mona, happy birthday.
Gwen.
Happy birthday. Uh, wish ko lang sana good health tsaka more boys to come. Okay. Happy birthday, Mona. Uh, papayat ka naman. Pero di, okay lang. Uh, stay healthy lang. Happy birthday.
Hi, Mona!
Happy birthday! Happy, happy, happy birthday!
Oo.
Mona, happy birthday! Ah, sana talagang masaya ka sa birthday mo, tapos lahat ng friends mo pumunta. And sige, kain ka ng lugaw, libre ka namin ni Ameng, 'di ba? Tapos, thank you. And ano ba? Sana happy ka, happy ka lagi, 'di ba? Pag nakikita ko kayo ni Dodong, lagi kayong masaya. Sana, ah, at saka sana, ano ba? Sana maging healthy ka pa, di ba? O sige, happy birthday, Mona. Thank you.
Mona! Happy birthday! Dapat maraming handa. Uh, diregaluhan kita ng lugaw. Ano gusto mo, maraming taba? Okay na yun.
Happy birthday, baby Mona! Love you! Anong gusto mo regalo? Yung kumukuha o itong aso ko? Love you, be!
Mona,
Hello! Happy birthday!
Happy birthday, Mona! Yung ngipin ko nakikita. Ah, uh, thank you sa mga pagkain.
Salamat na rin.
Masasarap. At, sana
At salamat na rin.
Dito.
Salamat na po na bigay sa amin ni Ate Mona na Mona.
Ano?
Lang.
Happy birthday, Mona! Salamat sa merienda. Napakasarap.
Maraming salamat po sa inyong lahat, sa mga bumati sa akin ng birthday ko, personal man o videos at Facebook friends. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ang mga nag-effort ng oras para pumunta sa aking birthday. La, um, alam ko na kahit marami kayong ginagawa sa inyong bahay, nagpunta pa rin po kayo. Thank you, thank you. Hindi ko po ito makakalimutan.